Pinasilip ni Kim Chiu ang video ng muli nilang pagkikita ng kaibigang si Bela Padilla sa Switzerland. Makikita sa video ang pagyayakapan nila nang magkita sa train station at pagsundo sa kanya roon ni Bela, habang tumutugtog ang awitin ni Jed Madela na Forevermore. Hirit pa ni Kim, sa wakas ay nagamit niya daw sa kanyang video ang kanta ni Jed na madalas gamitin ng mga magkarelasyon kapag magkikita sa airport. Kinaaliwan din na agad siyang bumitaw dahil ang kanyang bagahe ay napalayo na sa kanya. Caption ni Kim sa video, "May sumundo sakin sa train station. Finally nagamit ko na din yung kantang Tabay at Jed Madela Official. Momsy at Bela, miss you so much. Always here for you, pero yung bag ko tumakbo din kasi eh." Sa Instagram stories ni Kim, makikita ang masayang pagbabanding nila ni Bela. Nagbahagi rin ng mensahe si Bela sa kanyang Instagram post ng kanyang appreciation ng kanilang muling pagkikita ni Kim, "So happy to share the last 24 hours with you at Chinita Princess. You made me laugh more than I laughed the whole year, and that's exactly what I needed. Missing you at Angelica," pahayag ni Bela sa caption ng kanyang post. Si Kim Chiu, Bela Padilla, kasama ang kapwa-aktres nilang si Angelica Panganiban ay may tight-knit friendship kung saan tinatawag pa nga nila ang kanilang grupo bilang AngBeKi.